Hello mga daba ko, good morning. Yan po, nung nakaraang gabi po yan, pauwi na kami galing sa trabaho as a single mother, laban lang kahit eight hours lang ang duty, kahit paano binigyan ni Lord ng panibagong trabaho. Thank you Lord Jesus Christ sa mga blessing na pinagkakaloob mo sa akin, sa amin po, at patuloy na lumalaban sa hamon ng buhay. As a single parent, mahirap po talaga. Lalo may mga estudyante at may college na po ako, magta third year college na. Ay, na kung wala po talagang tumutulong, ewan ko lang po. Kaya nananalig lang po sa Panginoon, umaasa, nagagabayan niya at mairaraos ang lahat. Kahit paano ay nakakaraos naman po talaga. Ayan po yung kasama ko, ang uh, babae, single parent din po yan. Ang sarap po yung nakakasama mo ay ganun din. Lalo't na pag-uusapan ko kung paano kami makakasurvive sa buhay. Ayun lamang po. Thank you Lord Jesus Christ in heaven. Maraming salamat.